Hello, hello, hello everyone! Isa na namang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ayan, tingnan natin yung kaulapan. Medyo maulan na naman. Baka ulan na naman <laughs> ito ngayon, no? Pero sige lang. Life must go on, no? Ika nga, dapat na magsumikap pa rin tayo. Ayan, ayan si Chichang. Ayan, bisitahin natin yung ating manukan, no? Nagpapakain siya ng aming mga alagang manok. Ayan, tingnan nyo yung iba nasa labas na. <laughs> Lumilipad kasi sila. Ayan. So, bayaan na lang natin yan sila kasi babalik din naman siya pag feeding time na. So, ayan, bibigyan natin ng mga pagkain. Actually, mayroon akong tanim dyan sa loob na ano, no, gulay, ampalaya, at saka yun, hindi pa tumubo eh. So, maybe mga 3 days from now, tutubo na yan siya. Ayan sila sa loob, no? Ayan. Medyo yung, ano, yung iba nakalabas na kasi. Ayan sila. So, tingnan niyo, oh. Pinapakain sila. Ayan. So, ayan sila. Ayan, may mga ano pa dyan. Tanim-tanim. Hindi pa siya masyado naming nalinisan. So, ayan. May mga sisiw pa ng kuya ko na nakapasok dyan sa loob, no?
Hindi ko
Ayan, yan.
Sakto.
Nangingitlog na yan siya. Yung isa. Hindi na yan mamahan ng mga sisiw. Ayan, yung pato namin, guys. Dalawang babae yan. So, actually, meron kaming bagong nabili na ano, no, na lalaki na pato. Ayan, si Chichang busy sa pagsisilip-silip. Ayan na. Ay, dito kami, lipat kami dito sa kabila, guys, ha. Ayan, sa likod bahay namin. Ayan, meron din kasi dito. Ayan yung bagong pato namin, guys, yung lalaki. Yan, yung kararating kahapon, binili namin bago. So, ayan. So, ganyan lang dito, guys. Pakain lang ng mga alaga. So, thank you for watching. Bye!